Magandang buhay! Ipagpatuloy natin ang ating talakayan sa mga aral mula sa Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. Ito ang Mobazilla. Sa nakaraan nating episode, nabanggit na halimbawa si Beethoven. Paano niya nakayang gumawa ng magagandang compositions kahit hindi niya naririnig ang kanyang mga obra? Alam niyo ba na ang music para sa kantang Yesterday ng Beatles ay napanaginipan lang ni Paul McCartney? Ang lyrics naman ng kantang Annie Song ni John Denver ay naisulat lang sa loob ng ten minutes. Naisulat din ni Eric Clapton ang kantang Wonderful Tonight habang hinihintay niyang matapos magbihis ang kanyang asawa. Ang kantang Huwag Ka Nang Umiyak ay naisulat lang din ni Ebe Dancel sa loob ng sampung minuto. Papaano ito nangyayari? Bakit sila nabibiyayaan ng ganitong level ng creativity? Sagutin natin ang mga ito sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga lessons ng Think and Grow Rich ni Napoleon Hill. Ipakita muna natin ang kaugnayan ng thirteen steps sa isa't isa para maidiin ang kahalagahan ng bawat steps. Unang dumarating sa atin ang interes na magkaroon ng pagbabago sa ating kasalukuyang kalagayan. Ang ating current status ang starting point. Ang ninanais nating pagbabago sa buhay ang ating end point. Ang end point na ito ang desire. Ito ang unang step patungong tagumpay. Sa simula pa lang ng paglalakbay tungo sa pag-abot ng mithiing ito, kinakailangan ng umiral ang mataas na paniniwalang magtatagumpay. Mapapataas ang level ng faith sa pamamagitan ng autosuggestion. Sa pamamagitan din ng autosuggestion, na itatanim sa subconscious mind ang desire. Tataas din ang level ng faith. Ipapasa naman ito ng subconscious mind sa tinatawag na infinite intelligence. Dahil dito, patuloy na nakakatanggap ang ating utak ng mga insights o ideas kung papaano maaabot ang desire. Sa pamamagitan din ng mastermind group at sex transmutation, lumalabas ang mga magagandang ideas. Nakakatulong ang mga ito para lumawak ang imagination o creativity at makagawa ng organized planning sa pag-abot ng desire.
Subalit, ang mga ideas at opportunities na mula sa infinite intelligence ay hindi halata. Kinakailangan pa ring ma-develop ang persistence at specialized knowledge. Ang malalim na paniniwalang magiging matagumpay sa naisin ang nakakatulong sa pagiging persistent at mas matapang na desisyon. Ang mastery sa lahat ng steps na ito ang magsasanhi sa pagkakaroon ng sixth sense. Talakayin natin ng mas malawak ang bawat component. Nabanggit sa nakaraang episode ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mataas na level ng paniniwala. Papaano ka naman magkakaroon nito kung parang hopeless naman ang iyong kalagayan? Napaka-imposible naman yatang ang isang kargador ay magiging bilyonaryo balang araw. Umaasa ka nga lang ngayon sa relief goods mula sa barangay. Ayon sa aklat, ang faith o paniniwala ay kalagayan ng isip na pwedeng maabot sa pamamagitan ng paulit-ulit na instruction sa subconscious mind. Ito ang proseso ng autosuggestion. Ang autosuggestion ang madalas na pagbasa with feeling sa iyong written statement of desire na natalakay natin sa nakaraang episode. Autosuggestion ang tanging paraan para magkaroon ng voluntary development of faith. Mapapansin na napakasimple lang ng instruction para ma-master ang autosuggestion at magkaroon ng mataas na level ng paniniwala. Magagawa ito ng sinuman kahit na mistulang walang kapag-apag-asa ang kalagayan. Bakit nga ba kailangan ng mataas na level ng faith? Dahil ito lang ang natatanging panlaban sa pagkabigo. Ito ang pasimula sa pagtanggap ng kayamanan. Aralin muna natin ang subconscious mind para mas madaling patunayan ang claim ni Napoleon Hill. Ang ating kaisipan ay nahahati sa dalawang bahagi. Ito ang conscious mind at ang subconscious mind. Tignan natin ang ilang katangian ng subconscious mind. Bagaman mas makapangyarihan ang subconscious mind, nasa ilalim pa rin ito ng control ng conscious mind. Isipin na lang ang conscious mind ang gardener. Ang subconscious mind naman ang garden. Ang conscious mind ang nagtatanim ng mga binhi ng anumang kaisipan at emosyon.
Ang subconscious mind naman ang gumagawa ng paraan para ang kaisipang ito ay magkaroon ng katotohanan. Kailangang maintindihan na ang subconscious mind ay twenty-four seven na nagtatrabaho. Dahil dito, kinakailangang maging maingat sa ating mga iniisip at emosyon. Tandaan, lahat ng kaisipan, mabuti man o masama, na nahaluan ng mga malalakas na emosyon gaya ng galit, takot, excitement o pagmamahal ay makakapasok sa subconscious mind. Tandaan, ang role ng subconscious mind ay humanap ng mga paraan para ang mga ito ay magkatotoo. Kaugnay nito ang pangatlong katangian ng subconscious mind. Ito ay very objective. Patas ang pagbibigay niya ng halaga sa lahat ng kaisipang pumapasok. Hindi niya kayang alamin kung ito ay masama o mabuti, malaki o maliit. Ang kanyang tanging role ay gawing totoo ang mga kaisipang ito. Dahil dito, kailangan nating mag-ingat. Kung mas mamamayani sa ating kaisipan ang kasamaan o kahirapan, ito ang ating mararanasan. Sa kabilang dako naman, kung ang ating kaisipan ay dominated ng kasaganaan o kasiyahan, ang mga ito ang ating mararanasan. Ibig sabihin, nasa sa atin kung papaano natin papakinabangan ang kapangyarihan ng subconscious mind. Kung hindi talaga natin sinadyang i-program ang ating subconscious mind ayon sa iyong naisin, i-accommodate nito ang mga kaisipang mula sa ating mga binabasa, pinapanood at pinapakinggan. Maaaring ang mga ito ay hindi kasuwato ng ating nais na mangyari sa ating buhay. Kaya maging mapanuri sa nilalaman ng media kung saan exposed ang subconscious mind. Tandaan, nais mong gamitin ang kapangyarihan ng subconscious mind para mabilis maabot ang iyong pangarap. Ang sinasadyang programming ng subconscious mind ay sa pamamagitan ng autosuggestion. Balikan natin ang tungkol dito. Ang unang requirement para magawa ito ay ang pagkakaroon ng definite purpose o desire. Kailangang maging maliwanag kung ano talaga ang nais. Kailangang specific ang goal. Pag mas malinaw kung ano ang end goal, mas mabilis itong maabot. Maipoprogram lang ang subconscious mind para sa mga specific goals.
Kapag walang clear goal, hindi mo mapapakinabangan ang subconscious mind. Ikumpara ito sa pagpapadala ng package o sulat sa postal office. Kailangang specific address ang ilalagay na destination. Imposibleng makarating ang package sa pagpapadala natin kung ang pangalan lang ng kanyang province ang nakasulat dito. Gayun din, hindi rin ito tatanggapin ng post office. Kapag hindi specific ang ating desire, hindi ito tatanggapin ng subconscious mind. Kapag malinaw na ang nakaset na pangarap, gawin ang autosuggestion o affirmation. Ang autosuggestion ay ang pagbibigay ng command sa iyong subconscious mind. Patuloy at paulit-ulit itong gawin. Wala itong katapusan. Walang katapusan sa maintenance ng iyong garden. Sa paggawa ng autosuggestion, hindi sapat na basahin mo lang ng paulit-ulit ang iyong burning desire. Kailangan itong mahaluan ng mga emotions. Damdamin ang mga emosyon na para bang naabot mo na ang iyong burning desire. Sa pamamagitan nito, maiintindihan ng subconscious mind ang iyong command. Ihalintulad ang emotions bilang programming language. Ito lang ang naintindihan ng subconscious mind. Ibig sabihin, ang walang kahalong emosyon na pagbasa ng iyong desire ay hindi makaka-influence sa iyong subconscious mind. Hindi ito maiintindihan ng subconscious mind. Kaya para mai-program ang subconscious mind, kailangan mong maramdaman ang emosyon na ng isang matagumpay. Kailangan mo itong damdamin para mai-program ang iyong subconscious mind. Sa pamamagitan ng subconscious mind na ipararating ang desire sa infinite intelligence. Sa ibang references, ang infinite intelligence ay tumutukoy sa Panginoon, universal consciousness o source. Ito ang dahilan kung bakit sa practice ng autosuggestion, nabanggit ni Napoleon Hill ang tungkol sa panalangin. Ihambing ang sumusunod na verse mula sa Biblia sa mga natalakay na natin. Marcos onse twenty-four. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo, anumang mga bagay ang hingin ninyo sa pananalangin, manalig kayo na ito ay inyong nakamtan at ito ay mapapasa inyo.
Ang process ng infinite intelligence sa realization ng ipinaaabot na desire ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga insights. Hindi ito katulad ng process ng genie ni Aladdin. Ayon sa kwento, ipagkakaloob agad ng genie ang anumang kahilingan gaya ng kayamanan o anumang nais. Subalit limited lang ito sa tatlong wishes. Kaya, huwag na kayong mag-abala sa paghahanap ng magic lamp. Aralin at isapamuhay na lang ang principles ng Think and Grow Rich. Unlimited pa ang wishes. Tignan natin ang ilang halimbawa kung papaano ang process ng infinite intelligence. Kailangang ibenta ni Sylvester ang kanyang alagang aso. Buntis ang kanyang asawa. Wala siyang matinong trabaho. Hindi na niya kayang isama sa gastusin ang maintenance ng kanyang alaga. Pagkaraang mapanood ang laban nina Muhammad Ali at Chuck Wepner, sumagi sa kanyang isipan ang isang ideya. Pagkaraan ng tatlong araw, natapos niya ang script ng Rocky. Sinubukan niya itong ibenta sa ilang studio, kasama na ang kondisyon na siya ang gaganap sa role ng bidang lalaki. Inalok siya ng three hundred fifty thousand para sa kanyang script. Mas pinili niyang mabayaran ng mas mababa, masunod lang ang nais na maging star sa kanyang script. Nanalo ng tatlong Academy Awards ang pelikulang Rocky noong nineteen seventy-seven. Ito ang simula ng tagumpay ni Sylvester Stallone sa Hollywood. Sa edad na forty-six, na-diagnose ang isang lalaki na mayroon siyang stage four lymphoma cancer. Sa estimate ng kanyang doktor, tatlong buwan na lang siyang mabubuhay. Dahil mahirap lang, nag-aantay na lang siya ng kamatayan sa kanilang bahay. Sa tingin niyo, may pag-asa pa kaya ang isang katulad niya? Buhay pa rin siya ngayon at napakayaman na. Paano ito nangyari? Na-realize niyang bihirang mapeste ang mga kambing. Dahil dito, inalam niya ang mga damong kinakain ng mga kambing. Inilaga ito at ininom niya ito araw-araw hanggang siya ay gumaling. Dahil sa natuklasan, nagkaroon siya ng maayos na kalusugan at kayamanan. Sa ngayon, kaya na niyang malaman ang therapeutic potential ng bawat halamang kanyang makikita. Ito ang success story ni Ray Herrera, ang may-ari ng King's Herbal.
Masasabi mo pa ba na imposible nang makaahon mula sa kahirapan ngayon? Makikita na hindi factor ang starting point. Mas mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na destination point. Ang kakayahan ni Ray Herrera na malaman ang makakayang magamot ng bawat dahon na kanyang makikita ay isang halimbawa ng specialized knowledge. Ito ang expertise na nakukuha mula sa mas focused na pag-aaral. Katulad ito ng mga ginagawa ng mga medical professionals. Dahil sa pagiging specialists, mas mataas ang value ng services na kanilang maipagkakaloob. Hindi lang sa pamamagitan ng formal education makakakuha ng specialized knowledge. Posibleng sapat na ang self-study lalo na sa panahon natin ngayon na napakaraming available sources ng information. Si Jesse Livermore, isa sa sampung kilalang stock trader of all time sa buong mundo, ay self-educated. Hindi siya nakapagtapos ng high school. Sa kanyang husay, na kaya niyang kumita ng isang milyong dolyar sa loob ng isang araw sa panahon ng market crash noong nineteen oh seven. Nakakatulong ang specialized knowledge para magising ang reticular activating system. Ito ang nagfa-facilitate upang mapansin ng utak ang mga bagay na mahalaga para sa namamayaning kaisipan. Halimbawa, mas mapapansin mo ang mga sasakyang kagaya ng model na nais mong mabili kumpara sa ibang models o brand. Sa case ni Doctor Ben Carson, ang bida sa biofilm na The Gifted Hands, ilang buwan siyang nag-aral para makahanap ng paraan upang mapaghiwalay ang kambal na magkadikit sa ulo. Karaniwan sa mga ganitong cases, isa lang ang nabubuhay. Nakuha niya ang ideya kung papaano ito magagawa mula sa isang tumutulong faucet. Naging matagumpay ang surgery. Mula sa mga natalakay natin, may idea na ba kayo kung bakit nakaya nina John Denver, Eric Clapton, Paul McCartney at Ebe Dancel na makagawa ng magagandang composition sa loob lang ng ilang minuto? Sa pamamagitan ng Reticular Activating System, natanggap ng kanilang utak ang mga insights mula sa infinite intelligence. Madali nila itong na-recognize dahil sa kanilang specialized knowledge. Ganito ang statement ni Ebe Dancel mula sa panayam ni Boy Abunda tungkol sa kantang Huwag Ka Nang Umiyak. I feel like I didn't write the song. I think it was God's message passing through me.
Bagaman walang mga references kung papaano nagawa ni Beethoven ang kanyang mga obra, pwedeng i-assume na ang mga ito ay mula sa infinite intelligence at siya ang nagsilbing instrument para ito marinig ng karamihan. Paano naman sila nagkaroon ng access sa infinite intelligence? Panoorin muli ang ating natalakay. Nakakatulong din ang pagkakaroon ng tinatawag na mastermind group para mapalawig pa ang kaalaman. Ang mga kasapi ng mastermind group ay nagkikita-kita upang matulungan ang bawat isa na mahanapan ng solusyon ang mga kinakaharap na challenges. Sa pagkakaroon ng harmony ng kanilang isipan, ang bawat member ay nagkakaroon ng access sa isang makapangyarihang kaisipan. In effect, mas lumalawak ang wisdom ng bawat isa. Kung titignan ang profile ng mga matatagumpay na tao, mapapansin na iisa lang ang kanilang naging asawa. Walang naging kabit sina Henry Sy at John Gokongwei. Ganoon din sina Bill Gates, Steve Jobs, Mark Zuckerberg at Warren Buffett. Alam niyo ba na si Abraham Lincoln ang dating hari ng sablay? Hindi siya nagtatagumpay sa anumang larangang kanyang pinapasok. Hindi siya sikat. Lagi siyang talunan. Nagbago ang kanyang tadhana nang makilala niya si Anne Rutledge. Siya ang kanyang naging asawa. Isa sa pinakarespetadong presidente ng Amerika, si Abraham Lincoln. Nanatili namang matagumpay si Napoleon Bonaparte dahil sa kanyang asawang si Josephine. Nagsimula ang pagkatalo ni Napoleon nang palitan niya ang kanyang asawa. Talakayin natin ang role ng love at sex sa pagiging matagumpay. Ang faith, love at sex ang tatlong powerful positive emotions. Kapag sila ang nagsama-sama, mas mabilis na naitatanim sa subconscious mind ang anumang desire. Ibig sabihin, mas mabilis na naaabot ang infinite intelligence. Mas mabilis na naaabot ang tagumpay. Mabilis na natitrigger ng pag-ibig ang imagination o creativity. Pansinin ninyo, napakaraming love songs. Bakit naman kasama ang sex? Hindi ito tumutukoy sa biological need. Very powerful ang sex energy. Willing ang ilan na mawala ng reputasyon o makagawa ng krimen dahil dito. Dahil sa power nito, ginagamit ng mga matatagumpay ang sex energy para mas maging creative. Ito ang tinatawag na sex transmutation.
Sa honeymoon ni Warren at Susie Buffett, dala-dala pa rin ni Warren ang ilang financial journals na aaralin. Sa kaso ni Napoleon Bonaparte, ang pagkawala ng dalawang positive emotions ang nagsanhi ng kanyang pagbagsak. Gaano katagal bago mo maabot ang iyong pangarap? Ang tanging nakakaalam nito ay ikaw. Kung matatandaan, kasama sa pagiging specific ng desire ay ang pag-identify ng specific date kung kailan ito makukuha. Posible bang iset na sa loob ng isang linggo ay kikita ka na ng isang milyon para makita kung effective talaga ang principles ng Think and Grow Rich? Balikan natin ang mga steps. Ang desire ay magkaroon ng isang milyon isang linggo mula ngayon. Anong service ang pwede mong ihandog kapalit ng target na ito? Ang second step ay ang pagkakaroon ng faith. Naniniwala ka ba na maaabot mo ang target na ito? Kung naniniwala ka, magpatuloy sa step three. Kung hindi naman, kumbinsihin mo muna ang sarili mo na kaya mo. Gamitin ang auto-suggestion. Ang objective ng procedure na ito ay ang maitanim ang goal sa subconscious mind. Tandaan, ang subconscious mind ay nasa ilalim ng conscious mind. Ibig sabihin, sinasala ng conscious mind ang mga kaisipan na naaayon sa kanyang paniniwala. Kung nakikita ng conscious mind na posible talagang kitain ang isang milyon sa loob ng isang linggo, makakapasok ito sa subconscious mind at masisimulan ang process para makamit ito. Sa tingin mo, posible bang maabot mo ang target sa loob ng isang linggo? Tandaan, may sinusunod na process ang infinite intelligence. Hindi niya direktang iaabot sa'yo ang isang milyon. Magbibigay lang siya ng mga insights para magkatotoo ang iyong desire. Pero, posible ba talaga na kumita ng isang milyon sa maiksing panahon lamang? Makikita sa aklat ang kwento ni Doctor Frank Gonsalves. Nais niyang makapagpatayo ng isang paaralan. Kailangan niya ng isang milyong dolyar. Gumawa siya ng advertisement sa mga newspapers para sa kanyang sermon na pinamagatang What Would I Do If I Had a Million Dollars? Dahil sa initiative na ito, nakuha niya ang kanyang nais sa loob lang ng thirty-six hours. Nag-donate ng one million dollars si Philip Armour para maipatayo ang paaralang nais ni Gonsalves. Ito ang naging Armour Institute of Technology. Ito na ngayon ang Illinois Institute of Technology.
Napakaraming lessons ang mapupulot sa Think and Grow Rich. Isasama na lang namin ang discussion ng iba pang steps mula sa aklat na ito sa mga gagawin pa naming book summaries para sa ibang aklat. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!